Good morning, mga moms! Alam niyo ba, kaninang morning, napag-isipan namin na gumala kahit wala sa plano. Gawa ng nabobored kaming tatlo dito sa bahay at wala kasi dito yung asawa ko. So ayun, napag-isipan namin ng anak ko na bumisita na lang muna dun sa lola at lolo nila. At alam niyo ba, mga moms, while naglalakad kami, bit-bit-bit-bit ko yung dalawang anak ko, na-realize ko na nakaka-proud pala yung mga single mom or single dad na sila lang mag-isang bumubuhay at nag-aalaga sa kanilang mga anak. Alam mo yun, yung parang ikaw na nga nag-provide ng daily needs ng mga bata, tapos ikaw pa yung nag-aalaga sa kanila. So alam niyo yun na parang hindi naman nakakapagod, pero syempre minsan yung lahat na lang ikaw, paano nila nagagawa, di ba? Ako nga kahit ilang days lang na wala dito yung asawa ko, pero naisip ko na hindi ko talaga kaya mag-isa na ako lang nag-aalaga sa mga anak ko. Yun nga, alaga lang yung iniisip ko kasi yung asawa ko naman nagpo-provide ng mga needs namin. Paano na lang kaya sa mga single mom or single dad dyan na sila na nga yung nag-aalaga ng bata, sila pa yung gumagawa ng paraan para sa mga needs ng mga anak nila. Diba nakakamangha yun? Kaya sa mga single mom or single dad dyan, laban lang talaga kayo sa buhay, alang-alang sa mga anak niyo. Kasi anak lang naman talaga yung importante sa atin, diba? Salamat na lang sa mga responsible na asawa or wife dyan na di ka talaga iniiwan sa hirap at ginhawa. Sa mga di naman pinalad sa mga partner dyan, so maging happy pa rin tayo alang-alang sa mga anak natin. Ika nga, pag happy yung mga anak natin, magiging happy na rin tayo alang-alang sa kanila. Diba?